Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay.
Mangusap ka, aking sanggol na sinisinta. Mangusap ka sa iyong namimilog at nagniningning na mga mata, wangis ng mga mata ng bisirong toro ni Lopeo. Mangusap ka, aking musmos na supling. Ang iyong mga kamay na humahaplos sa akin, na puno ng tibay at tatag at
Kapangyarihan.
Maging kamay ito ng mandirigma,
Aking anak.
Kamay na nagpapasya sa iyong ama. Tingnan mo't nananabik na ako'y sapul. Nagbabalak na humawak ng panulang matalim.
Aking giliw, ngalan ng mandirigma sa iyo, ilalaan at pamumuno sa kalakihan.
At ika'y hahalikan sa yapak ng kaapu-apuhan, kahit pa malaon nang nabarang sa sanlibutan. Ngunit kung maalala ang pagkapit mo sa akin, maging ang paghimlay mo sa aking dibdib, at ang pagsulyap-sulyap mo sa akin, ika'y tinanghal na gerero na marangal. Ako'y malulunod sa luha ng gunita. Higit kang pagpapalain ng Poon at iyong kawan, ikaw ba'y tatawaging hibang o kapusugan?
Ikaw ba'y tatawaging wari dumi ng baka na anak ng kamalasan? Ang poo'y di marapat na pagnakawan. Sa iyo'y wala silang masamang ginampanan. Ika'y kanilang pinaliguan at dinamitan ng kagandahan. Ika'y biniyayaan ng mga matang naglalagablab. Ang pambihirang pangungunot ng iyong kilay ay hindi ba palatandaan na ika'y maingat nilang pinanday? Yaman ni Zeus at Aphrodite sa iyo'y kanilang inialay, at ang katalinuhang nangungusap sa iyong mga mata, maging sa iyong halakhak, paano ka pangangalanan, aking inakay? Ikaw ba'y lahi ng iyong lahi o naibang nilalang? Munting mandirigma, sinong anito sa iyo'y nanahan? Kaninong mapagpalang kamay ang sa aking dibdib dumantay? Sinong yumungyong sa iyo't nagpasigla ng buhay? Ikaw ba'y kanlong ng kapayapaan? Ngunit ika tilang leopardong nasa palumpong at tumatanaw. Hayaan, sa araw na yao'y ibubunyanyang. Aking supling, ngayon ako'y nasa kaluwalhatian. Ngayon ako'y ganap na asawa. Di na isang nobya, kundi isang ina. Maging maringal, aking supling na ninanasa. Maging mapagmalaki, kapares ng pagmamalaki. Ika'y magbubunyi, kapares ng aking pagbubunyi. Ika'y irugin, kapares ng pagliyag ng aking nadarama.
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay.
Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig, habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig, habang ako'y nasa duyan.